Hello everyone! Kumusta kayong lahat? It's been a long, long time na wala akong upload guys, at pasensya kayo kasi uh, busy talaga ako guys. Kaya kumusta kayong lahat at yung mga sumusubaybay sa aking mga upload sa aking YouTube channel, uh, yung mga dati kong mga subscriber, thank you guys. At binabalikan nyo yung aking mga video at may ina-upload akong short video ay nagko-comments kayo guys. At maraming maraming salamat sa inyo at ako'y bumabalik din sa inyong mga channel pag nakikita ko yung mga comments niyo. If you are new to my channel guys, don't forget to subscribe and leave a comments below. And again guys, eh, today's video ay ano lang guys, simple uh, ano, simple video lang yung mga aking mga ginagawa dito sa aming lugar, yung pinagbibisihan ko kasi isa din akong barangay official dito sa aming lugar, pero meron mga iba pa akong mga sideline na pinagagagawa guys. Ay ngayon guys ay nandito ako sa store na to kasi hindi ko to store guys, store ito ng aking pinsan kasi pinababantayan niya sa akin pag wala siya na may pinupuntahan siyang seminar kasi isa siyang teacher. Kaya ay, ginagrab ko rin kasi yung ano, sabi niya, babantayan ko yung store niya pag wala. Pag hindi din ako busy sa barangay, ay talagang nagbabantay din ako sa kanyang store sabay sa aking uh, pwesto. Pwesto. Meron din akong pwesto na talipapa guys, kaya eh, dalawa yung tumatakbo ako dito, tumatakbo ako doon sa kabila kasi magkaano lang, magkalapit lang kaming magpinsan. Kaya hindi ko to store, store ito ng aking pinsan at nandito ako ngayon na nagtitinda sa kanyang store. At ngayon guys, dumating yung aking ano, yung aking order para sa aking talipapa. Kaya uh, alam nyo guys, yung pera dito sa Pilipinas ngayon at pera dito ngayon ay walang ano, walang mabibili. Kaya yung ano, yung kompra mo is maliit lang, konti lang talaga ang kanyang mabili. Kaya uh, dahil talipapa yung aking binebenta at saka nag ano din, hindi lang talipapa yung binebenta ko guys kasi gumagawa din ako ng tinapay. Nakikita niyo sa aking mga upload minsan kasi uh, tinatamad lang ako mag-edit kaya hindi ako magbibideo minsan. Tinatamad ako kaya ayan guys, marami at dapat ako i-upload pag nagagawa ako ng tinapay pero tamad ako mag-edit.
Dahil ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo yung mga pinami, yung pinamili ko. Konti lang na vegetable guys, ang mahal talaga. Kaya ang gagawin ko yun sa mga yan is ano, uh, per piece ko lang ibebenta. Kaya samahan nyo ako guys, uh, titignan natin yung aking mga order na gulay.
Ayan, dumating na yung aking mga paninda guys. Ito ay yung pakbet kasi ito yung aking order. Ang mahal ng gulay guys, tingnan nyo lang yung itsura ng ano. Ito ay four kilos. Yan lang yung mga klase ng mga ano, ampalaya, talong, at saka okra lang yung ano, yung dumating guys. Ito yung order ko na ano, talong. Paninda ko sa aking talipapa. Ito yung umbok. Ito yung umbok. Kaya yung per pieces nito guys ay i-ano ko muna. Ipipresyohan ko muna ng per piece yung pagtinda ko. Ito yung aking tomato. Yan. Tapos ito yung aking repolyo. Yung ito, kalabasa. Ayan. Per piece kung anuin to guys, ilagyan ng price. At saka ito yung sayote. At dito sa aking ano, yan.
O ayan guys, nakabox na yung aking mga gulay at ito nakadisplay na sila. At meron din akong sili, ang isang plastic twenty pesos kasi mahal. At ang kamatis one hundred per kilo niyan guys. At ito yung aking sayote. At nilagyan ko na ng presyo twenty-five each kasi mahal. At iba ko pang paninda, mga bawang, mga onion, ginger. Eh dito naman sa taas is dried dilis, yung munggo, or ayan, aramang, yung tuyo, at saka yung beans. Ayan. Yan lahat ang aking mga paninda for today guys. At ayan.
O ayan guys, at yan nagtatapos yung aking video for today. And uh, don't forget to subscribe guys, and thank you. And see you sa next video again guys. Keep safe everyone. Bye!